Tawagin mo tatay mo ha, nanay mo. Wala mga master, ayaw kumagat nung kawan. Pero good sign yan, dito lang sila naglalaro sa loob. Sa bukana ng ilog. Makakadali tayo niyan. Yo, good morning mga master. Welcome po sa aming munting channel. Welcome back sa mga dati na nating subscriber. Andito pa rin po tayo sa Bata, Guinea Equatorial. This time susubukan natin dito sa may tabi ng Paseo, sa dulo ng Paseo Maritimo dito sa Bata. As usual, ang dala nating armas ang ating KastKing reel, KastKing rod, Black Hawk 2, loaded with KastKing hola, loaded with KastKing Mega 8, 16 lbs, 16 pounds. Dito natin susubukan. Diyan sa bungad ng ilog na yan. Na-try na natin dyan minsan, okay naman, nakayari tayo mga talakitok at saka snapper. Sana meron ngayong araw na to. Ayan, bababa tayo dyan. Papunta doon sa may bungad. Bungad ng ilog. Ngayon pala nag-uuwian yung mga ano, mga namimingwit sa laot. Yung isa nakapwesto doon sa dulo. Pero mukhang nagbe-bait and wait yan. Tayo, itatry natin as usual ng lure. Ang ating DIY lure na hair clip. Dala tayong cooler mga master para di masira huli natin. Tapos wala na huli ano. <laughs> Wala. Wala. Tapang nitong isda to, napakaliit. <laughs> Lumalaban. Kawalan natin, masyado maliit. Tawagin mo tatay mo ha, nanay mo.
Nagkawan mga master. Kaso nagpapalit ako ng lure eh. Sayang. Ibig sabihin pati kawan pumapasok dito. Ngayon lang ako nakachempo ng ayun. Di tayo maabot ng kawan, master. Sayang. Malalaki pa naman. Pero naka first catch naman tayo, mali na talakitok. <laughs> Okay na rin. Di ko na-expect na magkakawan dito. Nagpapalit ako ng lure. Biglang nagtalunan dito. Lapit ba naman? Tapos palabas na ron. Pero pa high tide, baka sakaling bumalik. So waiting tayo rito. Sana bumalik. Magkaroon uli ng kawan. Waiting lang. Patience lang uli as usual. Malalansahan na yung cooler <laughs> natin.
Wala mga master, ayaw kumagat nung kawan. Kawan ng target natin, ito ang kumakagat. <laughs> Mga maliliit na talakitok. Pero goods na rin to. Kasarapan to. Medyo may nagpapakita pa ron. Yun. <laughs> Nakadali rin mga master. Nakachempo rin tayo. Ito yung mga nagkakawan kanina pa. Bali, pang-apat na grupo na itong dumaan. Nakachempo tayo. Thank you. <laughs> Meron pa yan kasi ang daming grupong papasok kanina. So naglo-low tide na, bumababa na ang tubig. No, habang nag-high tide kanina, pumapasok sila. Ngayon palabas na yung tubig. Pa-low tide, lumalabas na yung tubig. Ito, nakadali tayo. Ang lure nga pala natin ginamit dito mga master, as usual. Ito lang ginagamit namin dito, yung DIY hair clip lure. Nasa description po yung link kung paano paggawa nito, nasa channel ko po. May tutorial tayo nito. Napaka-effective po. Kita nyo naman ng mga proof. Ito huli natin. Apat na maliliit, saka isang malaki. So okay na to. Solve na tayo dito sa spot na to.